Hello guys! Nais nyo bang gumanda kung kayo ay mag-vlog? I-share ko sa inyo kung ano ang itinuro ng aking anak. Tayo na! Hanapin mo ang TikTok. Andito na tayo sa ating profile TikTok. I-click mo yung plus na sa ibaba. Tapos, pili ka 15, 60 seconds. Click mo 15 seconds lang sa akin. Pili ka dito sa filter. Ito, magandang babae. Hanap ka na ng gusto mo. Ito sa akin, no? Tapos, ibalik mo na. I-click mo na dito. Tapos, umpisa ka nang mag-vlog. Hello guys, i-off mo na. Kung magkamali, dito ka sa X, mag-off. I-discard mo. Tapos, balik ka uli, gawa ka uli ng vlog. Hello guys, kumusta? I-off mo na kung ayaw mo na, tapos na yung vlog mo. Ito nang pindutin yung sa ito. Ito.
Hello guys, kumusta? Hello guys, kumusta?
Pagkatapos mo mag-vlog, ito ang pindutin, red. Dito sa baba, i-X natin dito yung sound. Kung nais mo ng sound, pwede yun. I-add sound. Tapos dito, pindutin sa kilid. Yan. I-save na natin. Yan. Save mo na. Dito mo, ito ang pindutin. Post to save without watermark. Yan. Save na yan. Pindutin mo. Create. Dito. Create ka na. Ayan na. I-on mo na yan.
Salamat!
Kung gusto mo nang mag-post sa Facebook o sa YouTube, dito ka sa Facebook, i-on mo lang. Tapos pindutin dito. Oh. Yan, mag-create ka na.
Maraming salamat sa lahat ng nag-support at maraming salamat sa nag-greet sa aking birthday. Maraming salamat po.